Hello mga kabuddy, what's up? Welcome back again to my channel. So matagal na tayong hindi pa naka-upload ng uh, videos mga kabuddy, no? Kasi nabusy tayo sa ating uh, life paminsan-minsan mga kabuddy. So ito na yon mga kabuddy, ang ating palayan. Nasa baba yun mga kabuddy, no? So nasa ano na, panghuling stage na ito mga kabuddy, nagbusog na siya, buntis na yung ating palay. At kinakailangan natin itong linisan yung kanyang paligid. So ayan, uh, puntahan natin doon sa baba mga kabuddy para makita nyo yung paano linisan yung pilapil gamit yung ano, hagbas. So ayan mga kabuddy, stay tuned. So ayan mga kabuddy, ito yung area natin, no? So may tubig. So panatilihin nyo talaga na merong tubig as much as possible mga kabuddy yung inyong palayan para hindi makatubo yung mga damo. Kung katulad nito sa taas ay walang tubig ay ah, yun, mag-spray tayo ng herbicide. So ito na mga kabuddy, uh, linisin natin itong ano, ating palayan, no? Kasi sa stage na to na palay mga kabuddy ay nagbuntis na ito, ay dito kalimitan umatake yung mga daga. So kapag ay uh, sagbot yung uh, maraming damo yung, yung pilapil sa yung palayan, ay babahayan na ng daga mga kabuddy. So yun mga kabuddy, no, ito yung ating uh, gagawin dito para mawala yung ano, mga daga na nanirahan dito sa baba mga kabuddy. So ayan mga kabuddy, si Ricky Boys. Pakita nyo, uh, papakita sa akin na nyo kung paano uh, linisin itong uh, pilapil mga kabuddy. So ayan mga kabuddy, tingnan nyo. Ang daming mga damo mga kabuddy. So gamit yung lagaraw, ito ang lagaraw, uh, tawag natin dito sa amin mga kabuddy. <coughs> Pasensya na sa ubo ko mga kabuddy kasi uh, mag, ano tayo, nagkatangkaso. So pasensya na sa voice over akin mga kabuddy, no.
Nitar na. Ha?
So ayan, uh, linisan yan mga kabuddy, kunin yan lahat para yung meron talagang magbuhay ng daga dyan.
Sabi nita.
Hindi talaga natin mano, hindi talaga natin sila mapipigilan.
Kaya sagbot re.
So kailangan talaga na alisin yung mga damo.
Kaya na unta. Ha?
So para mag-maximize yung ating production. Hindi kainin yung ating palay mga kabuddy. Kasi kung uh, ihayaan natin yan mga kabuddy, ay malaking epekto talaga yan sa iyong uh, ani, sa iyong palay.
Wa nay kinutkutag ilaga kay daghan.
Uh, one hundred per, uh, mga siguro mga twenty percent siguro kakainin yung ano kapag hinayaan nyo lang.
Ah, dili ka buga.
Kung merong daga. So meron ding tendency mga kabuddy na walang ano, wala siyang, walang daga pero mataas yung damo. Depende na rin, pero mas maganda mga kabuddy ay ano, i-eradicate yun talaga yung ano, yung mga damo para one hundred percent makasure kayo na wala talagang daga. At dito rin namamahay yung mga insekto din mga kabady, no?
Kaitan lagi raw nimo na.
Yung mga stem borers or kahit ano-ano pa mga kabady na mga uh, ano, mga insekto na nakapinsala sa ating palayan.
<laughs> Ha? Unsa?
So mas maganda mga kabady, linisan ito palagi.
Atay.
So yun, no?
Paita no.
Yun yung ating uh, topic ngayon.
Di babae sa nimo.
So yun mga kabady, sana ay meron kayong tutunan. So keep on watching pa rin mga kabady kasi meron pa pa akong ipabahagi sa inyo na mga kaalaman.
Ah, kato na yung bayarana. Gwapo mo bayarana to.
So yun.
Adiyo gapili ito.
Merong iba mga kabady, ang ginagamit nila yung medisina, yung zinc phosphide.
Ha? Ha.
So kung alam niyo yan mga kabady, ay di nyo alam yan, ay pwede kayo magtanong sa agrivet supply na nasa inyong lugar.
Adil may papalit na nila Marshall. Kuha mo sa sa Gibo.
Ito yung ginagamit ng mga farmers upang uh, ma-minimize yung mga peste sa ila, na mga daga sa kanilang palayan. Hinaluan ito ng ano mga kabady, yung kahit ano, kahit uh, luto, ano, bahaw, kanin.
Kita ning ano. Kasi Ricky Bade.
Kanin na malamig mga kabady, sinangag, pwede yun mga kabady, yung mabango.
Yung pinakamatso dito sa amin.
Or noodles, uh, pwede yun mga kabady, at yun, kakainin yun ng daga.
Adto may nag kuan Domingo to jig jig bay.
Kasi uh, ito yung pinsala sa ano mga kabady, sa palayan.
Ay ingan mo. Mayo.
So kapag ay nakain nila yun, ay matik matay sila kasi yan, yun ay nakakahilo talaga sa uh, stomach sa ng kalusugan ng ano, daga. So yun, maganda yun mga kabady kung ayaw nyong uh, ayaw nyong uh, magastos sa labor kasi tag thirty-five lang pesos lang ang sachet doon. Pero ang dito mga kabady, ang kagandahan nito kapag ay uh, ginamitan mo, uh, ginalinisan mo yung uh, paligid sa yung palayan mga kabady, itong pilapil, ay gaganahan ka talaga na pupunta sa iyong palayan.
Iya bisa na nagbasa nagnuta na. Nagnuti na unsa og makalugar mo. Ah.
Sige, kasi nakita mo na maganda pa ay yung palay at yun, malinis pa, ay gusto mo talagang pupunta na araw-araw.
Kay ugma patubig sa atong kuan. Atong dito. At tay itong hubas man. Basa.
So gaganahan talaga ka mga kabady kapag ay malinis ang iyong pilapil.
Ah, atong na atong ka atong ulping. Okay, mawad wag tubig ni kuan.
So iwas na rin sa mga insekto. So yun, yan talaga yun mga kabady, no, ang ano, pinaka the best na natin gawin para uh, mawala itong mga uh, itong mga daga mga kabady, no.
Di ma dito kay namit tangke to. Lah.
So yun mga kabady, keep on watching.
Langkat. Na medyo pud ning kuang pi kuan na, nagbasa na.
At mga kabady, nakalimutan ko na once na ganito yun na yung stage ng palay mga kabady at atakihin na to ng daga, ay dito na rin atake rin yung piyangaw, yung rice bug sa English mga kabady.
May tanawon. Nagbasan pud ka adyo dito.
So ang plano ko dito mga kabady, no, uh, yung ating ginawa na K B Plant Growth Enhancer na itong yung foliar na si mga ano, foliar pangpataba at at the same time pang uh, insect repellent, ay ating gamitin dito, tsaka haluan natin ng ano, insecticide.
Na Lagi.
So siguro gagamit tayo yung, yung pang rice bug mga kabady, yung disease. Pwede na rin yung nasa ano, Vindex mga kabady.
Magkaag.
Depende na rin yan sa atin mga kabady.
Buta ng ubos eh.
Para mapatay talaga yung mga rice bug.
Sa.
Kasi kapag hayaan lang natin yan ito mga kabady, ay yun, uh, yung katas nito, kasi ang, ano na to, ang dami ng katas nito mga kabady, no.
Manubo ang mga humay. Tambok mga humay.
Ang katas nila, kakainin, higupin ng piyangaw yung rice bug. At kapag nahigop niyan mga kabady, ay tiyak na uh, hindi maganda yung resulta sa ating palayan. So yun mga kabady ang ating uh, agapan para sa ganon ay makaani tayo ng maganda mga kabady. So mag-spray tayo, haluan lang siguro natin ito mga kabady para mag-boom talaga ang ating uh, mga ating ginami, uh, ating ano, uh, inalaga ang palay. So yan mga kabady, napaganda yung ating palay mga kabady, oh. So yun, ang gara nito mga kabady, ang ganda. So malapit na mga next week siguro ay makita na ninyo yung nagsisilabasan ng mga bunga. So ah, happy-happy na tayo mga kabady kasi uh, excited na tayo na makaani sa ating uh, palayan.
Agbason.
Ating uh, pinakaalaga nating palayan mga kabady.
Agbas.
So yun mga kabady, stay tuned.
May tubig klaro na.
So palagi pa rin natin itong uh, mag-spray ng K B Plant Growth Enhancer mga kabady para ay dahil ito ay nagbunga mga kabady, kinakailangan ito ng uh, ano, uh, potassium. So yung ating K B Plant Growth Enhancer mga kabady ay rich in potassium yun. <clears throat> Kasi <coughs> yeah, <coughs> sorry, sorry. Rich in potassium yun mga kabady na ang nagpapabigat at nagpapalaki at nagpapaganda ng butil ng iyong palay mga kabady.
Lami agma. Nindutan nagnakuha no? Nindot, nindot lakwan ba? Ah.
So kaya't ay maganda na merong ano, K B Plant Growth Enhancer na ating uh, gagamitin para dito.
Ah, di man na.
So tingnan nyo dito mga kabady, oh. So yung palay atin dito mga kabady ay maganda na kasi uh, sinagibo na. So hinagbasa na mga kabady. Yung iba mga kabady dito ginagamit nila ay mower. So sa atin ay may lagaraw naman yung mga tao natin, no. So ito yung uh, gagamitin, no. So yan, kinakailangan nito mga kabady ay potassium talaga mga kabady, oh. So yun, meron at meron din mga ibang area mga kabady na medyo payat kasi nasa-out ito sa yung mga damo mga kabady, yung no. So palagi talaga mga kabady na uh, patubigan ito dito para hindi talaga makaarte yung mga damo mga kabady, no? So ang the best natin gawin dito mga kabady kapag ay ganito ba ang ano ang ating ana, ay ating yung lupa mga kabady atin itong ipantay sa pinakababa. So yung upland na ito mga kabady, yung madaming damo talaga mga kabady, kahit inisprihan natin, kahit uh, dinusdos natin, ay ano pa rin, ay ano, anong tawag dito, ay marami pa rin damo o sagbot. Atin itong uh, yung lupa atin itong kahigin, atin itong i-bulldoze gamit yung bulldozer or yung kalabaw ba, daruhin at saka i-level doon sa pinakababa mga kabady para ma yung tubig na nanggaling sa taas mga kabady ay pupunta dito sa ating luwang, ating palayan. Oh, so see mga kabady, ang daming damo pa nito mga kabady, oh. So yun. Uh, ayaw talaga nito natin mga kabady kasi hindi talaga maganda kapag ganito ang ating uh, itsura mga kabady. Malaki itong uh, upland natin ito mga kabady, no? So ay atin itong uh, next project natin ay kahigin natin ito para mas maganda ito mga kabady.
Ayun,
So yan mga kabady. So stay tuned pa rin mga kabady. Yun.
Ito manok. Hinalang.
So yan mga kabuddy, so ito na yung ating uh, kabuuan sa vlog na to. Ay sana po ay meron kayong natutunan. So ito nga area mga kabuddy ay expected ito na anihin mga ano, February fifteen siguro, tunga-tunga ganyan mga kabuddy, or uh, last week na, third or third week or fourth week in February mga kabuddy.
Son. So ito ka nang basak ni gitrabaho madam anang kasaniboy.
So antay lang tayo dyan at atin na itong i-harvest. So yan mga kabuddy, no.
Kwaon punod nang nay giprindang madam kasaniboy.
So pag ganito ay huwag niyong kalimutan mga kabuddy ay may, kung may irrigation ng iyong palayan ay patubigan niyo.
Dako nang di.
Yan talaga yung isang uh, pinaka-importante sa pagpapalay.
Ngani ka?
So ayan mga kabuddy, no. At syempre, mag-spray kayo ng ano, pang-insekto, piyangaw, rice bag, para hindi ma ano
Pupupan.
Di jud ko nga kay.
tahop tahopin yung inyong uh, palay, yung ma, maging
Yung pareha ni.
Ang ngani ko
ipa yung inyong uh, palay mga kabuddy, magkalaman.
kanang pundo
So sayang yun mga kabuddy kapag ay inyo yung uh, pinabayaan.
Bintaha pa tong basaka kumpara atong ane.
ilang adlaw.
So yun mga kabuddy, yan lang yung uh, mga tips ko, no. So salamat po sa inyo.
Ah.
Ngano man dahil na.
Iya ko nang ili paliwa.
Keep safe. Oh, yun. So see you in the next vlog mga kabuddy.
Ah.
So patuloy niyo ang panoorin hanggang uh, matapos ang video nito mga kabuddy.
Muliwa siguro ko tresyentos.
Bye bye, ingat kayo.
Ah. Pabor lagi tog tubig. Nagianan.
Ari kuwas ka dado lagi pod. Ang kanal. Ar lagi wa na kadyo. Minus na kadyo. Kadad at tiago ba?
Minus na ke? Oo. Oo.
Ngari. Grabe yung laugag tubig rin bawaw.
Unsa may schedule diha dapita? Aw, iya ka lagi paliwa unsa hong dawaton. Sunod, kita, kita trabaho sunod. Mudako-dako wa. Kay kadtong kaiming kay panihon pa man sa katulo. Ang maduga nga ni sunod kadtong kaadyaw gitrabaho kog kadto lagi ka sa niboy. Dako ang punoon. Ang kuan basin way di bag tubig ba di kaabot.
Ug ingarong ting init, lisod-lisod naman tubig pero kuan kay
Maka banika ban, nay banika okay.
na tong
Hupupan jad nga parehas aning nganing basaka.
di pud kada tupan ko.
Ang ulit ng tubig ko.
Apon doon og tubig.
Dagko ng luwang dito.
Ah, okay ra dito day. Nga mo ni kaaron ka, nga na ka.
Ito na ito kay
Ap timbawan lang man pud to. Dara pa siguro ah.
Pero sige, ano sa T R C ito?
Pila kasi ka nabuto na to, kadto ra. Abot ka po siya gatos.
Abot apel to nito sa kuan. Apel to nito.
Kanang kasaniboy ra.
Ako to rin dito sa kuan nay.
Asa man?
Ano bang nay dito sa kuan ay? Sa bulan.
Apil, ap, saniboy maka na apil na.
Apel tago mo to.
Oo, kapil na.
Ito na diha sobra gatos kape na eh.